Napakadalang nga po naming makumpleto limang babae dahil nga po sa kanya-kanyang trabaho. Lalo na po yung panganay naming ate, napaka-busy. Makiki- makikita lang po namin yaan pagdadaan din sa aming harap ng bahay. Ay kaya naman nung kami inaya, abay go for the gold ang mga ining. Minsan laang ari eh. Miss na namin yung ate naming iyan. Yun na may sadya namang <laughs> Yun na may unawa na namin. At dahil siya po ay principal din sa napakagaling paaralan din sa amin. Siyempre, mas masayang labas namin dahil nakasama namin ang aming mahal na inay. Tuwang-tuwa nga at siya'y nakalabas. Di man niya lubos na ma-appreciate ang lahat kasi po siya ay makakalimutin na. Kaya naman, bawat ngiti at halakhak niya nung time na yon eh, napakasaya na rin namin. Bagamat maraming pagkakataon na hindi namin siya maintindihan, ay pilit naming inuunawa dahil na nga rin po sa kanyang katandaan. Kaya yung mga pagkakataong ganitong kami ay nakakalabas ay talagang precious para sa akin. Kaya pakatandaan, mahal na mahal ka namin, inay, kahit kami ay di mo na maalala at lubusan ng makalimutan. Love you, inay at mga ate ko. Nana, we love you!